Kim Chiu, ipinaglaban pala si Xian Lim noon sa kanyang pamilya. Xian, nakiusap nga ba kay Kim Chiu na manahimik tungkol sa tunay na rason ng kanilang hiwalayan? Matapos kumpirmahin ni Xian Lim at ni Kim Chiu ang kanilang hiwalayan sa publiko, sa kauna-unahang pagkakataon ay na-corner na nga ng media si Xian Lim. At dahil naging maingay muli ang pangalan ngayon ng aktor na si Xian, mayroon umanong nasagap ang showbiz columnist na si Cristy Fermin tungkol sa naging relasyon ni Xian at ni Kim Chiu. Ayon dito ay tila hindi lamang mga kaibigan ni Kim Chiu ang may ayaw sa aktor kundi maging ang buong pamilya ng aktres. Ayon nga sa naging latest episode ng Cristy Ferminute noong Lunes, December 25, naibahagi ng kolumnista na maging ang pamilya pala umano ng kapamilya A-lister ay hindi bet at gusto ang kapuso actor na si Xian Lim. Ayon kay Cristy Fermin, may source akong nakausap. Medyo may kalaliman ang mga kwento. Matagal na palang hindi pabor ang pamilya ni Kim Chiu dito kay Xian Lim. Pagbabahagi naman ni Romel Chika, mayroon umano siyang napanood na interview ng actor-director kung saan tinanong siya kung kamusta ang relasyon niya sa pamilya ng dalaga. At halata raw sa mukha nito na hindi alam kung paano sasagutin ang katanungan. Maging ang mga taga-suporta umano ni Kim ay ayaw rin kay Xian dahil nakikita ng mga ito na tila walang plano ang binata sa kanilang future ng aktres. Pagbabahagi pa nga ni Cristy, ang mga chikang ayaw ng mga kaibigan ni Kim sa aktor ay alam niya, ngunit ngayon lang niya napag-alamang maging ang pamilya ng dalaga ay tutol sa binata. 12 years rin ang tinagal ng relasyon ng dalawa bago ito tuluyang nagtapos noong 2023. Wala namang binanggit na ibang detalye sina Kim at si Xian nga tungkol sa rason ng kanilang hiwalayan. Kaya naman ayon umano sa naging source ni Cristy Fermin, tila nakiusap umano ang aktor sa aktres na si Kim Chiu na huwag sabihin ang tunay na rason ng kanilang hiwalayan. Dahil once na magsalita umano ang aktres na Chinita Princess na si Kim Chiu, ay tuluyan na umanong masisira ang karera at buhay ni Xian Lim sa showbiz industry. Kaya naman hinahangaan ngayon ng showbiz columnist na si Cristy Fermin ang aktres dahil lakas loob nitong pinagtatakpan pa rin ang panluloko o tunay na dahilan ng hiwalayan nila ni Xian Lim.
Ayon pa sa ilang nagkomento, malabo umanong magloko si Kim Chiu sa likod ni Xian Lim dahil makikita umano na talagang mahal na mahal ni Kim Chiu ang aktor. Ayon pa sa chika ni Cristy, ikagugulat umano ng publiko kapag nagsalita na si Kim Chiu sa tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan ni Xian Lim.